Ito ang ground zero ng sinasabing pinakamalakas na bagyong tumama sa Pilipinas. Sobrang daming katawan ng walang buhay na tao ang nakita dito nung humupa ang bagyong Yolanda. Story time. Nandito ako ngayon sa Tacloban City, sa Astrodome Park. May bigat ng pakiramdam kapag iisipin mo na 11 years ago, madaming tao ang binawian ng buhay ng dahil sa bagyo. Itong building sa likod ko ang naging evacuation center. Habang safe at buhay ang mga taong nasa loob, daang-daang katawan ng tao naman ang nagkalat sa labas. Walang buhay at hindi nakaligtas. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow, eh, follow nyo na ako. Ang bagyong Yolanda o Typhoon Haiyan ang sinasabing isa sa mga pinakamalakas na bagyo na tumama sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. At naniniwala ako na ito ay dahilan ng man-made climate change. Yung lakas kasi ng isang bagyo ay nabubuo ng dahil sa init ng dagat. At dahil mas mainit na yung mga dagat natin ngayon, gawa ng global warming at polusyon, halimbawa galing sa mga gasolina na ginagamit natin sa mga sasakyan at pabrika, mas dumadami at tumitindi na ang mga nabubuong bagyo. Unfortunately, ang Pilipinas ang isa sa mga matinding tinatamaan nito. Habang naglalakad ako dito, hindi ko maiwasan isipin na siguro sa lugar na to, madaming katawan yung nagkalat noon. Nagkaroon kasi ng storm surge dito nung bagyong Yolanda. Ito yung pagtaas ng tubig at pagpunta sa lupa. Nagkaroon ng matindi at mataas na pagbaha at madami ang nalunod. 11 years after ng bagyong Yolanda, mukhang nakarecover na ang Tacloban City. Sana hindi na ito mangyari ulit. Let's act on climate change. Pwede tayong mag-reduce ng ating carbon footprint o kaya gumamit ng renewable energy. Ang Tacloban City hindi makakalimot sa mga naging biktima ng bagyo. Gumawa sila ng memorial at ang ilan sa mga pangalan ng mga naging biktima ay nakasulat dito.